Hello mga ka-GBL! So for today's video nga pala guys is nandito tayo sa may bundok and then kasama nga po pala natin dito ang ating mga kaklase. Malamang naman kaklase mo. Kaya nga po pala tayo nandito ay para kumuha ng kamoteng kahoy. Napag-isipan nga po pala namin na magminani dahil nga po pala ang tagal na namin hindi nakakatikim nito. Huwebes at Biyernes pa nga lang po pala ay napag-isip-isipan na agad namin na magminani. Ito nga po palang tatlong kasama ko ay hindi na makababa kaya nga po pala sabi nila ay ako na lang daw po ang kumuha at hihintayin na nga lang daw po pala nila ako. Ito nga po palang kaklase ko na lalaki na nakapunta pero hindi na makabalik. Dahil nga po pala nahirapan sila dyan sa may dalawang kawayan dahil nga daw po pala madulas. Pagkakuha nga po pala namin dito ng kamote kung saan saan ay agad nga po pala namin itong binalatan at hiniwa ng maliliit para nga po pala malutong kapag niluto. Habang naghahilis-hilis nga po pala kami dyan ay syempre nagkukwentuhan kami dito at hindi naman iyon mawawala. Sabi ko nga po pala dito sa kaklase ko ay chat si ma'am para nga po pala makasama man lang namin sa pagmiminani. Gabi na nga din po pala kami dito nakakain ng minani dahil nga po pala ang tagal. Kinabukasan ay kinuha ko itong pangkain ng buko, lagayan at saka nga po pala itong gatas dahil nga po pala magbubuko juice kami ngayong araw na ito. Dito nga lang din pala yan sa likod ng aming bahay dahil nga po pala meron kaming bukuhan dito at hindi bukuhan ng iba. Isinalin nga lang din pala dito guys itong sabaw, tas nga po pala ay binaak na yung buko para nga po pala makayod na. Ang ate ko nga palang panganay nagkakayod ng buko na ito at kasama nga niya din po pala dito ang nag-iisa niyang anak na si Rich. At tamo yan, papogi ng papogi. Isinalin na nga lang din pala dito guys yung mga kinayod na buko, tapos nga po pala ay nagtayo nga din po pala ako dito ng net sa likodan ng aming bahay. Ikinabit ko na nga din pala dito guys itong net dahil nga po pala nai-stack lamang dun sa bahay at hindi nga po pala nagagamit. Ito nga po pala yung alagang baboy dito ng aking nanay at saka ng aking ate. Pagkakasarap nga din pala guys ng buko na ito dahil nga po pala may gatas, lalo nga po pala pag condense. Mas gusto ko nga din pala guys ang lasa kapag ganito kaysa doon nga po pala sa iba po yung malabnaw na gatas. Kumuha nga din pala kami dito guys ng dalawang pirasong langka para nga po pala gulayin at halukan ng sardinas. Di ba ang sarap? At ito nga po pala magnanay ay naghaharutan pa. Ito nga po pala guys yung kabay-kabay na tinanim dito sa tagiliran ng aming bahay. Araw-araw nga po pala ito guys namumulaklak, kaya naman kapag po tayo dito ay kumuha, magkakaroon po uli ito ng panibagong bunga. May magulang na nga din pala dito guys dahil nga po pala hindi natin nakita nung tayo ay nangunguha. Maraming salamat nga po pala sa panonood at shoutout nga po pala kay Joshua Cipriano. Ito nga lang po pala ang video natin.